Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po ng Huwebes sa ating lahat, guys. So mag-ingat po lahat, lalong-lalo na po yung mga lugar na apektado po ng bagyo. Mag-ingat po kayo palagi. Maging alisto at maging handa. At um, lagi pong magdasal na nawa ang bagyong ito ay tumigil na upang wala na pong masaktan sa atin. Ilayo tayo ng Panginoon sa kapahamakang ito, sa kalamidad na ito. Tayo po ay manalangin. So ngayon guys, dahil nalalapit na po ang New Year, napakarami po tayong mga um, pagli, palihi na maaari natin gawin. Nasa sa inyo po kung alin man sa mga ito ang inyong gagawin. So lahat po ito ay pwede po natin gawin, ngunit kung ilan lamang po, uh, pwede po ng ilan lamang po sa mga ito. At isa na nga rin po dito ang ating ituturo ngayon, pero disclaimer po tayo sa mga hindi po naniwala sa mga palihi ng bagong taon, ay pwedeng pwede po ninyong i-skip ang ating video at huwag nyo na lamang pong panuorin. Ngunit kung kayo ay naniniwala na ang palihi sa bagong taon ay magdulot sa atin ng isang masaganang bagong taon, halika at gagawin natin ito. Ihanda po lamang ang mga sumusunod. Unang-una po dito ay ang ating blockbuster na talaga namang kilalang kilala, na talagang uh, magaling magpatupad ng ating mga kahilingan at maghahatid sa atin ng swerte. Ito po ay ang dahon ng laurel. So kailangan lamang natin dito ng walong pirasong dahon ng laurel. Walong pirasong silver na barya, silver man o gold ay pwedeng pwede natin gamitin kahit basta, kahit magkanong halaga yan, basta barya. So pwede tayong gumamit ng limang piso, piso, bente, basta po ito ay barya, walong piraso. Kailangan din natin ng crystal na bowl. So kahit hindi po crystal, baka ito po dapat ay kita yung laman sa loob. Yung uh, transparent ang ating kailangan. Kahit plastic man iyan or babasagin ay pwede basta transparent. Kailangan natin ng isang kutsara lamang na bigas, isang kutsara ng asukal, at isang kutsara ng asin. So ayan. Paano po ba ang pagganap? Unang-una, kuhanin mo po ang ating bowl. Una mong ilagay ang bigas, isunod mo ang asukal, at isunod mo ang ating asin. Pagkatapos guys ay halu-haluin mo itong mabuti hanggang sa tuluyang magkahalo ang sangkap na ito. Kapag halong-halo na po ang mga sangkap na ito ay ilagay mo po ang mga barya, palibot, palibot doon sa ating mga sangkap. Kapag nailagay na po ang barya ay saka mo itusok pa isa-isa ang walong piraso ng ating dahon ng laurel. Habang tinutusok mo ng paisa-isa ang dahon ng laurel, ay humiling ka. Hilingin mo ang mga nais mong mangyari sa susunod na bagong taon. So halimbawa, sa paglagay mo sa isa, magiging masagana ang taong ito para sa amin, magiging masagana ang taong twenty-two twenty-two sa amin. So iswertehin kami sa anumang uri ng pananalapi, sa aming buhay, sa aming negosyo.
Sisikapin ko na kami ay magkakaroon na ng bahay, magkaroon kami ng sariling tahanan. Ang aming pamilya ay malayo sa anumang uri ng sakit. Ang pagmamahalan at respeto sa isa't isa ay mananatili sa aming tahanan. Basta guys, bawat isang lagay ng dahon ng laurel ay humiling ka ng taimtim, taimtim na panalangin, kahilingan, taimtim na kahilingan, at bigkasin mo itong mabuti. Kailangan yung pagkabigkas natin ay malinaw na malinaw at ang pagkabigkas natin ay nanggagaling dito sa ating puso, hindi po lamang yung nanggagaling sa ating bibig. Pagkatapos mo po niyan, ay ilagay mo ito sa center table, sa inyong center table kung saan naroon ang inyong mga pagkain, ang inyong mga, kumbaga sa hapagkainan ninyo ito ilalagay. So ilalagay ito sa hapagkainan. Hahayaan mo lamang ito doon. Hahayaan mo lamang ito doon sa loob po ng isang taon. So hindi mo po ito tatanggalin doon hanggang sa magpalit na ng taon. Pagsapit ng twenty twenty-three ay saka lamang natin ito tanggalin doon. Ito po ay magdudulot sa atin ng kasaganahan, magbibigay sa atin ng magandang oportunidad. Basta po tayo ay magtiwala, magsikap, at wag na wag natin kalimutan ang manalangin. Lagi po nating, lagi po nating samahan yan, sikap, dedikasyon, at syempre number one po ay ang pagdarasal. Dahil po yan po ang pinakanumero natin kailangan, ang pagdadasal. Kailangan kumpleto ang inyong mga sangkap. Kung hindi po kumpleto ang inyong mga sangkap, wag na pong gawin. Kailangan kung ano po ang nasabi natin dito, yun po ang inyong gagamitin. Okay po? Huwag pong uh, gagawa kung hindi po kumpleto ang sangkap dahil maaaring maging negatibo ang mangyayari nito sa inyo. So ito po ay pwedeng-pwede na ninyong gawin ito sa thirty ng umaga. So sa thirty ng umaga, six thirty hanggang alas diyes ng umaga ay pwede pong gawin. O kaya naman sa thirty-one ng December ng umaga, six thirty hanggang alas diyes habang tayo ay nakaharap sa silangan. Ayan, gagawin po natin ito nang dapat mayroon tayong sapat na oras, hindi tayo nagmamadali. Ayan po lamang guys, advance, advance Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. Ingat po, bye-bye!